Okay, so mga kabantaye, kilala niyo ba siya? Bear with me ha, kasi nagiging interesting ito habang tumatagal. Siya ay portrayal ni Lucifer. Alam niyo naman kung sino si Lucifer, di ba? Pero sa Google, Lucifer, nanggaling yan sa word na, or ang meaning niyan is bearer of light. Okay, ayan, bearer of light yan. Yan yung etymology ng Lucifer. And eto, di ba alam naman natin yung story ng Garden of Eden, si Lucifer, yung nag-tempt kay Eden, <laughs> kay Eden, kay Eve, na kainin yung forbidden fruit. Pero yung portrayal naman ng forbidden fruit, although wala siya sa Bible, yung pinoportray is apple. Okay? So, parang ano lang, naging kaugalian, naging tradition, pero may history yan kung bakit apple. I-search na lang sa Google. Then, eto na. Eto, alam niyo to kung ano to, di ba? Di ba Statue of Liberty yan? Tingnan niyo ko yung pagkakaparehas. Yan. See? Etong painting na ito ni Lucifer is from 1797. Mas nauna pa ito sa paggawa ng Statue of Liberty kasi 1875 ito ginawa at ginawang regalo ng France sa America. Pero tingnan niyo, pagkakaparehas. And then, umiilaw yan paggabi, yung light, yung torch light ni Liberty, Statue of Liberty. So, bearer of light again, coincidence. And saan ba matatagpuan yung Statue of Liberty? 'Di ba sa New York? Ano yung nickname ng New York? Correct, yung nickname ng New York, Big Apple. BantaYeah!